<laughs> Dito kami sa Pure Gold. Bibili kami ng baon namin, eh. Ngayon kasama ko si Jen Jen, ah. Jen! <laughs>
Pupunta kami nga na. Pupunta, saan tayo pupunta?
Field trip.
Field trip. Baon namin nun bukas.
Bukas.
Doon kami tutulog sa baba.
Bili kami ng ano, ah, uh, baon namin para bukas. Mga chichiria lang naman. Tinapay, ganun. Bili na rin yung pang ano, laba.
Bibili tayo ng egg, yung chocolate egg.
Yung ano, Jen?
Chocolate egg.
Chocolate egg? Kinder egg? O ano to? Three. Kabisado na ni Jen Jen to eh. Yan. May listahan naman na tayo kung ano bibilin. Kuha ka pa. Dali. Dito sa ilalim yan. Ha? Kada na. Sapat simulangot ka, kitang kita ka.
Di.
Oh, hawak ko.
Huwag ka na mag-video.
Bakit?
Ayoko eh.
<laughs> Yan, hawak ko. Dali.
Di. Di.
Yan, oh.
Hello.
Hawak ka. May nakasakay po ako.
Sakay po ako. Yee.
Hindi kami na sabon. Hindi mo.
Bili kami sabon.
Ito, oh. Ah, ito sabon.
Iwan na.
Oh. Yan. Pag sa Zonrox gusto niya siya, ang kukuha eh. Yan. <laughs> Ay, nakalimutan ko yung listahan nila. <laughs> Yung listahan nila, Jen Jen.
Ha?
Yung listahan nila, nakalimutan ko. <laughs> Paano yun? Nakalimutan ko.
Ano?
Nagpalista kasi sila eh. Nagpalista pala ako ng mga bibilhin. Nasa may rep. Kaso nakalimutan ko, Jen. Paano kaya yun? Jen, ito na muna tuloy yung bibilhin ko. Nakalimutan ko yung listahan. Nasa Jen Jen, oh. Uwi muna kami, tapos babalik ulit dito. Pero hindi nakasama si Jenica. Ako na lang mag-isa. Ayaw na daw niya eh. Ay.
Hindi ka na sasama? <laughs> Okay. Nandun naman na si nanay, di ba? Ako na lang, ha? Isa lang bubuksan mo dyan, ha? Ha?
Baon ko yan yung sa, ano, sa Field Trip.
Oo. Ipabaon naman yan.
Baon ko yun isa-isa.
Hmm. Grabe. Kulang-kulang isang libo na kagad itong binili ko. Ang konti-konti. Wala, bilis talaga ng pera ngayon. Ngayon si Jen Jen, oh, nauna na, oh. Babalik ulit ako dito. Nakalimutan ko yung listahan. Taas eh. <laughs> Huwag kang magmadali, Jen. Ay, Jen, kumain ka muna bago ka kumain ng chocolate, ha? Baka di ka pa kumain. Ha?
Nandun na si nanay.
Andun na yun. Nagbayad na naman kuryente. Hawak ka sa akin. Dali. Hawak. Mumotor lang kami. Mag-follow kayo naman. Ay, mag-subscribe kayo na mag-subscribe para makabili kami sa sasakyan. <laughs>
Hello.
Kita kita. Ah. Wait lang, Jen. Dito lang kami sa bahay. <laughs> Pilistahan, no? Kalimutan ko na sa rep. Wait lang. Yung listahan, no? Ayan. Kalimutan ko pa.
Ah, buti nandito na si ano, nanay. Yan, yan dyan. Kaya muna natin to. Ito, lagyan na natin sa bag. Para sure. Natin dito yan. Kakain ka muna. Ha? Puro ka tao ha. Kabumi. Yan, busog pa si Bumi. Mamaya na yan pagka-uwi ko. Saan na yung ano? Wala yung iba. <sighs> Tinapay ito eh. Para bukas.
Meron kaming egg.
Ha?
Egg chocolate.
Egg chocolate? Yan. Ito palaman. Kasi nga ito yung papalaman dyan.
Bakit?
Hmm? Hindi pa kami masyado nag-grocery dahil may field trip nga.
Dito kami matutulog sa baba.
Ah, dito kami matutulog. Para di na maglilinis sa taas. Nalagay ko sa rep to ha. Diyan ko muna yan. Para hindi matunaw. Ito, sayang naman oh.
Bye-bye.
<laughs> Sayang paper bag. Pero tatapon ko na siya. Hindi ko yung magagamit. Hindi naman kasi matibay. Ang ano, kanin. Kakain ka, hotdog? Saan kakain? Dito ka nakakain ha. Para alis na ako. Handaan ko muna siya ng pagkain para kain siya habang alis ako. Nandito ang hotdog kanina umaga. Binaon din nila yun. Nila Roche. Ayan. Ganito lang. Konti lang. Konti lang yung magkain sa umalis pa si Jen Jen. Balik patuloy ako ng ano? Pure Gold. Mm, pasaway. Hotdog. Hindi, hotdog oh. Ayan. Frank's E D O. Favorite nila to. Ayan. Balik na ako dito sa Pure Gold. <laughs> Pure Gold ulit.
Bili na natin yung ano, yung uh, gusto nila. Mga baon sa ano, field trip. Ito kay Rosh. Delight, a large, Criss Cross, saka cheesy. Mint candy sa Clover. Delight, ito yun eh. Delight na malaki. Kaso, saan yung malaki? Wala naman. Anong delight dito? Umpisa pa lang, pahirapan na. Wala, walang delight na malaki. Hindi yan. Ah, ito. Baka ito. Ito siguro. Dutch Mill. Kano to? Ang mahal to. four hundred fifty, four hundred milliliters. Ito nga yung fifty pesos. Ayan. Saan yan? Hindi yan. Ito na lang. Strawberry. Ah, delight. Ito yung delight. Pero walang flavor. Hmm. Ito na lang. Dutch Mill. Strawberry. Next, Criss Cross. Dito lang din yan. Ito cheesy yan. Yung large niya, syempre. Ito Criss Cross. Ayan. Kay J, kay Rosh pa rin ito. Ano pa isa? Criss Cross cheesy mint candy Clover din. One piece. Clover. Ano tayo Clover? Ito, Clover. Dalawa na yung kukunin ko. Kasi si Aaron din. Ayan. Okay na si si Rosh. Mint candy na lang kay Rosh. Okay na kay Rosh. Ali, si Aaron, Clover, okay na. Pillows na ube. Ito. Cracklings daw si Jen Aaron. Ito. Cracklings. Ito is Smart C. Bibili na ako ng anim para tag dadala. Ito, Frutos. Ayan. Hati-hati na sila dyan. Siyempre, hindi lang kay Aaron yan. Cracklings Oreo. Oreo next.
Ito, Oreo. Yan. So, okay na to. Ang dami na. Hindi ko na dadagdagan. Bahala na mamaya. Kaya bukas. Ay, mamaya. Bukas pala alis na kami. Eh, bahala na. Makabuo ng pila. Ay, hindi pala pila yun. Ay. Pauwi na ako. Bali, pinakarton ko na lang. Ayun. Pinakarton ko na lang. Naglinis pa ako ng ano, kulungan ng ibon. Naglinis pa ako sa taas. Ano pang gagawin pag uwi? Buti kumain na si Jen Jen. Kaya, naka sa motor. <laughs> Buti walang pasok si Jenica. Kaya, makapaglinis ako ng ano, kulungan ng ibon. Makapaglinis. Di pa ako kumakain eh, kasi ano ako, fasting. Bali, mamaya pa ako kakain mga twelve. O kaya eleven, gano'n. Ah, uh, di kasya sa motor. Ah, kandungin ko na lang. Hindi siya kasya eh. Kakandungin ko na lang yan. Lagay ko ulit dito. Uwi na ako.